Hello mga kadabarkads, nandito tayo ngayon sa Baras. Nagpapagawa tayo ng ating motor na Mio Gear, pinalitan ng gulong, pinalitan ng bola, spring. Dito sa kay Jomar. Uh, oh, dito na kayo bumili ng bakal, ha? Mura dito. Mura mga bilihin dito, mga kadabarkads. Ah, dito to sa may area ng Baras, highway, no? Hmm. May hero sila, may uh, tubular, may uh, color ops, may sikanhan ng mga bike. Mas mura dito. Oh. Ano, dami, oh. Oh, presyong kaibigan to. Pambata. Yan, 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 oh, yan, oh. Nakabitin sa ano, oh, mga bubungan, oh. <laughs> Para makatipid ng space. Mm. So yung kubo ni tatay, oh. Ang ganda. Oh. Parang ano na, parang may parang bahay na style. May jalousie, ayun oh, window, uh, ano to? Uh, sliding door. Oh. Oh. Kabilaan, may pintuan. Mayroong kwarto, may lagay sa taas, may lababo. Lababo. Oh. Ah, mayroong lamisa, no? May kainan. May dining table siya. Ayan.
Katapat siya ng ano, ah, katapat siya ng Baras Market. Baras Market, oh. Um, Jomar Shop. Jomar Motor Shop. Hmm. Ay, yung may-ari, oh, ng kubo, oh. Ang ganda ng kubong gawan tatay. No.
Para sa panel, yung kami bibili doon. Pag bibili mo sa panel, magbibigay ng mga requirements para, para mabilis na. Kasi kung R C R pa yung binuo, ay ayan daw.
Ay, yung may
R C R pa. Nag-usap kami kanina doon.
Para pero mga susunod.
Pag binigay sa atin, pagkakataon ng sa
Oo.
ito na lang ang babayaran.
Oh, ayan, oh, gulong, mga accessories. Hindi ka nakita. Ah, may kumpleto sila dito, mga kadabarkads. Malapit lang to, dito sa may Rizal lang to, sa may Baras. Baras, Rizal.
Ah, mapasok pa umabot.
Yan ang may-ari ng ano, ah, bilihan ng mga tubo, tubular, yero, yero, mga sikanan na bike, pambata, <clears throat> mga kulurop na yero. Yan. Madali itong matagpuan, tabi lang siya ng kalsada, sa may highway mismo. Oh. Try nyo pumunta rito at uh, nang makatipid-tipid kayo sa mga gastusin nyo. May mga murang bike dito, pambata, ano. Mm-hmm. Daming papagawa.
Yan ay Mio ko. Ginawa ng kumpare ko. Binili ako ng bagong gulong ng aking partner sa hanap buhay. Bigyan natin ng halaga ang ating partner sa hanap buhay. Dahil siyang araw-araw natin kasama pag tayo pumasok sa ating trabaho. Manila to Morong, grabe layo, Pasig to Pasig to Rizal, no? Yan ang kung sa walang, sa hindi pa nakakalam, ito po yung uh, Baras Market, bago nilang tinatayong palengke dito sa may highway ng Baras. Um, Parin J, si parin Mark, Mark. Saka malamig yung pwesto na dito, may punong kahoy, oh. Nara. Uh. <clears throat> Anong Susan, kumusta po kayo? Shout out po sa inyo. Shout out sa lahat ng mga aking mga followers at aking mga uh, <clears throat> subscriber. Kumusta kayo? Shout out po sa inyo lahat. God bless sa araw ng Miyerkules. Ay nasa mabuti kayong kalagayan at mapayapang pamumuhay sa araw-araw. God bless, God bless, God bless mga kadabarkads. Eat Bulaga na. Bye-bye. Bye-bye. Hanggang dito naman. Bye-bye.